Matutuwa ang ano, matutuwa, alam mo, matutuwa din China kasi ever since kontra POGO eh. Kasi nga, yung kanilang mga mamamayan, eh nalululong dyan dahil dito sa mga mamamayan din nila na pasaway. Kaya matagal na nila sinasabihan ng Pilipinas, i-ban nyo na yan. Kaya matutuwa sila. At pero medyo <clears throat> ang POGO dahil sa tinig ng sambayanan, hindi po. Ang sambayanan ay hindi interesado dyan sa POGO. Yung mayoriya nakararami na naghihirap, walang edukasyon, mahirap, walang bahay, walang makakain sa araw-araw. Yun, hindi po sila interesado ron. Ang tinig na sinundan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay yung tinig ng mga kumontra. Kaya dyan sa Senado, dyan sa Kongreso, at saka yung mga naapektuhan. Pero sabihin mo yung tinig ng bayan, I don't think so. Because the voice of the people, eh, kung papakinggan mo, hindi mo maririnig yung sa POGO. Ang maririnig mo yung kinakain nila sa araw-araw, yung mga mahalang bilihin, yung kriminalidad, nandyan, yung droga, bumalik. Yun ang tinig ng tao.